Good day mga paps. Ngayon magche-change oil tayo. Saka lilinisan na rin natin yung oil strainer. Let's G! So ihanda muna natin itong mga gagamitin natin. Itong drain tab, itong socket wrench, saka itong bala ng socket wrench. Ito ang size nito, 12 mm. So every 2K ako nagche-change oil. Ang gamit kong langis, Yamalube Bluecore. Tara, umpisa na natin. Ang pihit nito mga paps, pakaliwa ah. Para lang kayo nagbubukas ng bote ng soft drinks. Naluwagan ko na kasi to kanina eh, kaya kakamay-kamayin ko na lang. Ang lagi ko palang ginagawa mga paps, pagka mag-change oil ako, kinabukasan ako mag-change oil, gabi pa lang dinidrain ko na. Tapos pagka tumutulo na lang, ibalik nyo yung drain bolt. Kasi pag hindi nyo binalik, baka mahamugan, malagyan ng tubig yung loob ng engine. Naman natin na ang hamog, tubig, so nakakasama sa makina yun. Huwag nyo nang higpitan, huwag nyo nang gamitan ng socket wrench. Ibalik nyo lang gamit kamay. Tapos kinabukasan, pag mag-change oil na kayo, tanggalin nyo ulit muna yung drain bolt kasi may mga tutulo pa dyan mga paps eh, yung mga latak-latak niya. So masisimot talaga yung natirang langis sa loob. Hindi ko lang nagawa ngayon kasi ibablog na natin eh. Pero yun talaga ang kadalasan kong ginagawa mga paps. So susukatin din natin tong used oil na to kung mga ilan yung nabawas. Alam naman natin na nagbabawas talaga ng langis sa mga motor. Kahit anong motor. Itong drain bolt, meron tong washer. So punasan muna natin. Ito nga palang guide na to mga paps, applicable to sa version 1 o version 2 ng Gravis. Tingin ko kasi wala na masyadong binago ron eh. Parang naka Y-connect lang yung version 2. Sa panggilid, same lang din. Saka itong washer, punasan na rin natin. Saka huwag nyo kakalimutan nga pala to ah, na ibalik. Kasi pagka hindi nyo binalik to eh, baka mag-cause ng oil leak. Tapos itong drain bolt, punasan din natin. Saka dito nga pala mga paps, punasan nyo itong mga thread-thread niya. Kasi dito may mga naiipon na buha-buhangin. Kasi pag nalagyan to ng mga buha-buhangin, tapos ibabalik nyo doon, diyan nagsisimula yung pagkabungi nitong thread ng drain bolt. Kaya dapat talaga malinis mga paps. Buksan na natin tong dipstick. Gamitan natin ng basahan para hindi masira yung dipstick.
So tanggalin na natin tong dipstick. Ito nga pala, may o-ring nga pala to, rubber o-ring. Punas-punasan nyo lang itong dipstick. Saka itong thread, punas-punasan nyo. Tanggalin nyo yung mga kumapit na ano. Baka kasi malos thread eh, mga kumapit na dumi. Saka itong butas na to, punas-punasan nyo rin. So after nyo mapunasan, balik nyo muna tong dipstick para hindi mapasukan ng dumi. So dito naman tayo sa drain bolt B. So gamitan natin ng 17 mm na socket. So buksan na natin. Baba lang natin itong konti. So ang pihit nito mga paps, pababa ah. Pihit nyo pababa para matanggal. So yun, natanggal na natin. Pwede na natin kamayin. So ito siya, may spring, strainer, saka itong rubber o-ring. Sa paglilinis nga pala mga paps, kahit basahan lang gamitin nyo. Huwag nyo nga pala gamitan ng gasolina to mga paps ha, kasi ito rubber o-ring to eh. Baka lumobo. Saka itong strainer may plastic. Punas-punasan nyo lang gamit itong basahan. Punasan natin itong spring. So pag malinis na, okay na yan. Itong strainer. So ako nga pala, naglilinis ako ng strainer every 20,000 odo, yan, saka ako siya bubuksan. Saka hindi rin advisable na dito ka mag-drain dito sa drain bolt B. Kasi hindi totally nadidrain lahat eh. Dito naman tayo sa drain bolt. Punasan lang natin hanggang sa matanggal yung mga natirang oil. Saka itong thread, dapat malinis to. Wala dapat mga buha-buhangin para hindi masira tong thread. At dahil nanonood ka pa rin, pakipindot mo na yung subscribe button. Yan o, yung hawak ni ate. So dito naman tayo sa butas na to. Punasan lang natin to ng basahan hanggang sa mawala yung mga excess oil. So pag malinis na mga paps, ito ibabalik na natin. Ang orientation na ito, ito munang o-ring. O-ring dito. Tapos itong strainer saka itong spring, pag ganitong orientation na ito mga paps.
So ibabalik na natin. Sa pagbalik, pihit pataas mga paps ha. Pataas at pihit. Ikot-ikutin lang natin gamit kamay hanggang sa sumagad mga paps. Tapos pagka sumagad na, naramdaman nyo na sumagad na, gamitan na natin ng socket wrench. Ito sa pagpihit nito mga paps, alalay lang ha, hindi masyadong mahigpit dapat to eh. Dapat yung isang pihit lang. Pag naramdaman nyo na matigas na, okay na yun. Huwag nyo masyadong puwersahin mga paps kasi yan ang magsisimula ang lost thread. Mahirap pa naman magpa-retread mga paps. Mahal na, magastos, at syempre abala pa sa inyo. So nasarado nyo na. Dito naman tayo sa use oil. Ito kasi susukatin ko to eh kung ilan ang nabawas eh. Huwag po kayo matakot ha kung nagbabawas ng langis yung motor nyo kasi normal lang po yun. Kahit anong klaseng motor, nagbabawas po talaga ng langis. Sa kahit anong brand ng langis ang gamit nyo. So sukatin na natin. Ito kasing gamit kong measuring tab, 800, hindi to accurate eh. Kaya wala tong kwenta. Tapon natin. Sige, kainin mo. Pag bumili ka ng Yamalube Bluecore, so 1,000 ml siya. So pag nag-change oil ka, may matitira kang 200. So ang gagawin nyo, bubuksan nyo tong bago. Buksan nyo tong bago. Sasalin natin dun sa may 200 para maging 800 ml siya. So sa pag-change oil, ang nakalagay sa manual, ang change oil dapat talaga every una, first change oil 500, tapos tigti 3,000 na. Ako kasi subok ko na yung every 2K odo sa ako nag-change oil. Pero depende pa rin yan sa gamit mong langis eh. Ako kasi Bluecore gamit ko, so every 2K ako nag-change oil. So isalin na natin. Tanggalin ko muna itong plastic. So hanggang 800 ml mga paps. So yung natirang 200, magagamit mo pa yon sa next change oil mo. So same procedure lang mga paps. Pag bumili ka ng bagong langis, sasalin mo dun sa luma hanggang sa maging 800. So ito, nakaipon tayo ng mahigit 300 ml, mga ganun. So naka 800 ml na tayo. So okay na. So ngayon, sukatin natin tong used oil natin. Salin natin dito sa empty na lagayan. So isalin na natin. At dahil nanonood ka pa rin, pa-click mo na yung subscribe button. Yan o, hawak ni ate. So ito yung natira nating langis na galing sa motor. So, nasa 430 ml siguro to. So nabawasan siya ng mga siguro nasa 370 ml. So ibabalik na natin tong drain bolt. Linisan muna natin to. Mga tira-tirang oil.
So ibalik na natin tong drain bolt. So ang pihit nito mga paps, pakanan na. Pihit nito pakanan. So kamayin nyo muna hanggang sa sumagad. Huwag nyo kakalimutan tong washer ha mga paps ha. So sumagad na. So gamitan na natin ang socket wrench. Sa paghigpit na ito mga paps, basta hindi na gumalaw, habang hinihigpitan nyo, hindi na gumalaw, yun na yun. Huwag nyo masyadong panggigilan mga paps. Kasi dyan na yung bibilog yung drain bolt, o mas malala pa, ma-lost thread. Mas mapapamahal kayo, mapapagastos kayo dyan. So okay na, nasarado na natin. Punas-punasan lang natin ng konti. Magsasalin naman tayo ng langis. Ngayon, ilagay muna natin sa side stand para mas madali. Side stand muna natin ang motor. Saka nga pala mga paps, gumawa ako ng playlist. Bali nandun lahat ng tutorial ng mga about sa preventive maintenance ng Mio Gravis. Nandun na lahat mga paps, paki-check na lang. So higpitan na natin tong dipstick. Gamitan ulit natin ang basahan para hindi masira tong dipstick. Ikutin natin gamit tong long nose. So okay na, nahigpitan na natin. Okay na yan, huwag na natin masyadong puwersahin. So sipa-sipain muna natin to mga paps bago natin buksan. So on na natin. Tapos kick. Ayun, ayos na mga paps. At kung sa tingin mo nakatulong tong video na to, pindutin mo na yung subscribe button saka yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating video. Ride safe always mga paps. Thank you!